Wow, ganda mga idol. Ha? Grabe yan yung inukit nila yung iso. Ganda ng pagkakagawa mga idol. Ayan, nasa ano lang yan, salaming. Ayan pa. Ay, galiya, payaw. Paano na ka? Naku, ang kasi na-reflect sa laming. Grabe, ang ganda. Mga idol. Yan pa. Mga gumawa nito mga idol, mga drafting technology.
Saka electronics.
Dili ka dili ka tigbaw.
Electronics. Ayan, yung ibabaw. Wow! Wow, wow! Ang Eh, gali ya! Tiga ba yaw? Wow! Sobrang ganda dito mga idol. Ayan oh. Ayan pa, dito na yung sa Eastern Samar State University sa Borongan City. Ayan, ganda ng inukit nila ng mga drafting technology.
Kapung alam pa guys, ko.
Ito pa mga idol, sobrang linis. Yung nasa likod lang hindi malinis. <laughs> Grabe mga idol. Mga inukit nila, ang gaganda. Ano man?
Greenway.
Sige, pakita ito idol nga lagas. <laughs> Ba? Alas idol. Ayan mga idol oh. Sobrang ganda mga idol.
Ayan sila kasi.
Yung nasa likod lang hindi maganda. <laughs> Grabe. Ayan oh. Idol oh, sobrang ganda, grabe.
Post na naman niya, post. Pipidan vlog na naman niya.
Grabe. Ay, galan niya. Mabati ka.
Credits ga credits sa nag-drawing.
Grabe. Ayan, nag-drawing mga idol. Grabe. Ang angas mo boy.
Si Kuhungin.
Ah, sorry. Ayan, nag-drawing. <laughs> Ay, ba't lagi nihimo nga balay mga idol? Nihimo pala nga balay. Maganda siya. Ito lang yan sa drafting technology. Grabe. Ang angas siya pinalo black mga idol. Sige. Ito na. Mayroon pang nakatago mga idol. Nasa ilalim ng palaya, no? Nature.
Ito pa, ito pa, ito pa.
Wow. Alsa, alsa boy. Hindi pa. Hindi, agad pa kita. Da man, grabe yung pagkaukit mga idol.
Malinis.
Parang totoo lang.
Yan pa, yan pa, idol.
Yan mga idol, oh. Dilim lang, oh.
Yun naman.